May isang mangingisdang tahimik lang sa tabi ng dagat. Ngunit isang araw, sa isang sandaling hindi niya inaasahan, nagbago ang buong takbo ng kasaysayan. Hindi siya hari, hindi siya mandirigma, at hindi rin siya iskolar. Siya ay isang ordinaryong lalaki lamang, pero siya ang unang tinawag ng Mesyas. Ito ang kwento ng isang taong walang inaasahang pwesto, pero pinagkatiwalaan ng Diyos ng isang misyon na magpapabago sa mundo. Sa bayang tahimik ng Bethsaida, kung saan ang hangin ay laging amoy alat at ang alon ang musikang bumabalot sa bawat umaga, naroon si Andres. Isang mangingisdang simple ang pamumuhay, ngunit may pusong laging nagmamasid at naghahanap ng katotohanan. Habang inaayos niya ang lambat sa tabing dagat, madalas niyang isipin kung kailan darating ang Mesyas na ipinapangako ng kasulatan. Bago pa niya makilala si Jesus, si Andres ay tagasunod ni San Juan Bautista. Araw-araw niyang pinakikinggan ang malalakas na tinig ni Juan tungkol sa pagsisisi at pagdating ng tagapagligtas. Sa bawat pangaral ni Juan, lalo pang lumalalim ang pagnanais ni Andres na makita ang darating na Mesyas. Isang umaga sa pampang ng Jordan, napahinto ang lahat ng ituro ni Juan ang isang lalaking papalapit at sinabi, "Narito ang kordero ng Diyos." Para kay Andres, parang tumigil ang oras. Ang kaniyang puso ay tumibok ng mabilis habang pinagmamasdan ng lalaking tila nakikita ang kaluluwa sa isang tingin. Hindi siya nagatubili, sinundan niya ang lalaking iyon. Nang marinig ni Jesus ang mga yabag nila, lumingon siya at nagtanong, "Ano ang hinahanap ninyo?" Sagot ni Andres, "Rabbi, saan po kayo tumutuloy?" Ngumiti si Jesus at sinabing, "Halika at tingnan mo." At sa buong maghapon na iyon, nakilala ni Andres ang Mesyas. Ang araw na iyon ang nagbago ng kanyang buhay magpakailanman. Pag-uwi niya, hindi niya napigilan ang saya. Agad niyang hinanap ang kapatid na si Simon at buong lakas na sinabi, "Natagpuan namin ang Mesyas." Hinila niya ang kapatid papunta kay Jesus at doon binigyan ng Panginoon ng bagong pangalan si Simon Pedro. Ngunit bago maging bato si Pedro, si Andres muna ang tulay na naglapit sa kanya sa Panginoon. Dahil dito si Andres ang tinawag na Protokletos, ang unang tinawag. Ilang araw ang lumipas nang sila ni Pedro ay nangingisda sa tabing dagat, nakita nila si Jesus na naglalakad sa baybayin. Huminto sila at tumama ang kanilang mga mata kay Jesus at narinig nila ang tawag na magbabago sa kanilang kapalaran. "Sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mangingisda ng mga tao." Walang alinlangan, iniwan nila ang kanilang mga lambat at sumunod. Kasama si Jesus, naging saksi si Andres sa mga himala. Siya ang nagdala sa batang may limang tinapay at dalawang isda ng magpakain ng limang libo. Siya rin ang naglapit sa ilang mga hentil na naghahangad makita ang Panginoon.
Hindi man siya madalas nasa gitna ng atensyon, lagi siyang gumagalaw sa likod ng mga eksena upang ilapit ang mga tao kay Kristo. Pagkatapos ng pag-akyat ni Jesus sa langit, nagsimula ang mahabang paglalakbay ni Andres bilang tagapagpahayag ng Ebanghelyo. Tinahak niya ang mga baybayin ng Asia Minor, ang malalamig na lupain ng Scythia, at ang kabundukan ng Greece. Sa bawat lugar na pinupuntahan niya, nagdadala siya ng pag-asa kahit kapalit nito ay pagod, gutom at panganib. Sa Patras, Greece, dumami ang mga taong nahihikayat niya kay Kristo. Kaya nagalit ang mga pinuno. Ipinahuli siya at hinatulang ipako sa krus. Ngunit may kahilingan siyang nakagulat sa lahat. Huwag ninyo akong ipako sa krus na gaya ng kay Kristo. Hindi ako karapat-dapat. Kaya't ginamit nila ang X-shaped cross na kilala ngayon bilang krus ni San Andres. Habang itinataas ang krus, nakatingala si Andres na tila may nakikitang hindi kayang makita ng sinumang tao. At habang siya'y nakapako, sa halip na umiyak o maghimutok, patuloy siyang nangaral. Dumarating ang mga tao, umiiyak, nakikinig, at tumitibay ang loob. Dalawang araw siyang nagdusa, subalit ang kanyang tinig ay nanatiling puno ng pag-asa. Sa kanyang huling hininga, payapa niyang inialay ang buhay para sa Panginoong una niyang sinundan sa tabing dagat. Hanggang ngayon, ang buhay ni San Andres ay paalala na ang isang pusong handang tumugon sa tawag ng Diyos, kahit simpleng mangingisda, ay kayang baguhin ang mundo. Siya ang unang tinawag at sa kanyang pagsunod, nag-iwan siya ng liwanag na patuloy na gumagabay sa mga mananampalataya hanggang ngayon.